Very happy to be able to say that yung mga ibang lugar na dati ay hindi regular ang kanilang supply ng tubig ay magkakaroon na ng regular na supply. And that's the important thing. That's really what this is all about.
Kumpiyansa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tutugon sa water crisis ang Upper Wawa Dam sa Montalban, Rizal. Kanina, pinangunahan ni PBBM ang impounding process ceremony ng nasabing dam. Ang Upper Wawa Dam na ito ay kayang maglaman ng 120 million cubic meters na raw waters at kayang mapagsilbihan ng nasa 700,000 households o katumbas ng 3.5 million Filipinos sa mga lugar na sineserbisyuhan ng MWSS. Bukod sa maseserbisyuhan nito ang malaking demand ng water supply sa Metro Manila at kalapit na mga lugar, makakabawas rin ito sa pag-aalala ng pamahalaan sa kinakaharap na hamon sa climate change.
The Upper Wawa Dam is a groundbreaking achievement, not only in providing a basic need for millions of Filipinos, but also in easing concerns on climate change-related challenges such as we have just gone through with the El Nino.
Ayon pa sa Pangulo, makatutulong ito upang maiwasan ang mga pagbaha sa mga mabababang lugar.
This dam will also foster climate resilience amongst our people by protecting our communities downstream from flooding and by mitigating the detrimental effects of drought.
Ang 85-meter na roller compacted concrete Upper Wawa Dam ay nakumpleto noong March 30, 2024 at sa katapusan ng taon 2025, ito ay commercial operations na. Sa oras na na-impound ang tubig sa dam at lumikha ng artificial lake, ito ay panggagalingan naman upang mai-operate ang 600 megawatt energy storage facility. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.